Dito ang vlog ko sa loob ng bahay mga Panoli Friends. Alright! Tara! Yan o, natila yung ulan pero naambon mga idol. So yun mga idol, at piniprito na natin yung isdang nabili natin kanina. Yan o. Piniprito na ni Mrs. Panoli. Naluto na yung iba oh. Yun. Big shoutout sa inyo at ayan oh. Kakain na tayo mga idol, mga Panoli Friends. Kakain na. So let's G mga idol, mga Panoli Friends. Time check. 12:30 ng tanghali at pupunta sa school mga idol. So shoutout mga idol, grabe. Malakas pa rin ang ulan oh. O 12:30 na ng tanghali. Grabe ang ulan mga idol.
Wow.
Yo, what's up mga Panoli Friends?
Wow.
Alas 8:30 ng umaga. Pambihirang buhay mga idol. So let's G mga Panoli Friends. Nandito lang ako sa bahay at ito yung aking content ngayon mga idol. Ito yung content ni Panoli. So sana po sumaybay yung aking vlog hanggang sa dulo. At sana po magsama-sama tayo. Alright! Woo! Pambihirang buhay! Mga Panoli Friends! Magandang araw, magandang umaga. Masayang buhay. Kahit maulan mga idol. Maulan, no? Nakikita ba ninyo, no? Maulan mga Panoli Friends. Grabe. Ayan, oh. Pambihirang buhay, maulan mga Panoli Friends, oh. Grabe. So ngayon ay November 15 na mga idol, 15. So Wednesday. Ngayong araw na ito. So tanghali na mga idol. Pasado alas 8 na ng umaga. Malapit na yata mag alas 9 ng umaga. So grabe. 3 araw na. 3 araw nang maulan dito sa Quezon Province mga idol. So particular nga dito sa 4th District of Quezon Province. So big shout out mga idol.
Wow.
Kahit maulan ang buhay natin ngayon, ang panahon natin ngayon. So ingat-ingat po mga kababayan. Sapagkat si Panoli walang pasada ngayon, hindi ako mamasada. So may ginagawa ako dito sa bahay. At talagang tinanghali tayo sa gising kaya ng umaga sapagkat maulan nga mga idol. So kumbaga pagka dito sa Quezon Province at nandito ka sa probinsya at lalo't maulan, aba, napakasarap umayukmot, bumaluktot, magtalokbong. O lalo na pagka wala kang trabaho at alam mong ikaw ay walang trabaho mga idol, nasa bahay ka lamang at ikaw ay taga Quezon Province. So shout out sa mga taga Quezon Province. Baka mamimiss mo yung mga ginagawa mo nung una dito nung ikaw ay mga kabataan pa, nung dito ka palagi stay sa Quezon Province pagka ganitong maulan. So mga idol, mga Panoli Friends, grabe, pambihirang buhay. So mga Panoli Friends, at yan, ito nga ako sa bahay, yan, ito yung bahay natin. At yun, may ginagawa nga ako sa loob. Hindi ko na ibinidyo kanina. So marami na ang mga pinaggagawa dito sa bahay. So yung tricycle ko nandun sa labas.
Doon sa garahe. At kagabi nga, ako'y pumunta ako sa bahay bandang alas 9. Nagsundo ako ng estudyante. Aba, grabe, maulan kagabi. Sa kabuong maghapon kahapon. So, naramdaman namin yung ulan dito. Lunes, Martes, Miyerkules. Miyerkules na ngayon mga Panoli Friends. Masungit ang panahon. Grabe. Yan sa labas, lalo-lalo na dyan sa kalsada. Talagang pag tayo namamasada, kahapon ako namamasada, grabe ang ulan. Maghapong naulan. Tapos ngayon, simula pa kayo ng umaga, talaga halos magdamag na naulan. Kumbaga hindi naman kalakasan mga idol. So sabi may bagyo daw, pero wala namang hangin mga idol. Ano, pansinin ninyo. Hindi ko na dito sa labas ay. So yan, ganyan lang ang sitwasyon mga idol. Kumbaga matyagang ulan. Kumbaga sabi ng iba, yan daw yung ulang mayaman. Sana all. Mga idol. <laughs> Sana all. At sapagkat malapit na nga ang Christmas mga idol, aba. Advance Merry Christmas mga Panoli Friends. Woo! Big shout out mga idol. Aba. Alas 8 pasado na nga mga idol. Aba, nakakagutom na mga Panoli Friends. So kailangan mag-ready ng pagkain. So ngayon nga ay magluluto na tayo ng almusal ba ito? Tanghalian mga idol. Kasi kanina, nung kalakasan ng ulan, may nagpasok dito na naglalako ng isda mga idol. So pangkaraniwan naman dito yan. Laging pumapasok dito yung mga naglalako ng isda. Sariwang isda mga idol. So hindi naman siya kamahalan, pero yung maliliit baga, papasilip ko sa inyo mamaya doon sa loob ng bahay. So basta ang mahalaga, i-update ko lang kayo sa panahon ngayon mga idol. Grabe, maulan. So sa lahat ng mga katuda natin, mga katricycle, mga kagulong, lahat ng mga viewers ni Panoli, sa mga sumasakay ng tricycle, nagta-travel ka man, bumabiyahe ka man ng yung mga vlogger na trucker natin, yung mga bus driver, truck driver, ingat-ingat po kayo sapagkat maulan, madulas ang kalsada mga idol. Lalo-lalo na sa highway, kasi yung hanap buhay natin ay lagi nasa highway, nasa kalsada, madulas, maulan. So ingat-ingat po mga kababayan. At siyempre, kung wala ka namang gawa, edi sa bahay ka na lang mga idol, sapagkat maulan nga, pag maganda ng panahon, saka tayo magbablog doon sa labas mga idol. Alright? So big shout out mga idol, mga Panoli Friends. At nandito nga ako sa bahay. Sa bahay lang ang ating vlog ngayon mga idol. So pasensya na kayo sa vlog ko. At kasama ko yung pamilya ko dito, nandun sa loob. May ginagawa si Miss Panoli. Si Monica ay mamaya may pasok. Mamaya yata. So tayo ang nakatuka ngayon, magluluto tayo. May kanin pa doon sa bahay. Yung tira pa kagabi, kahapon. Tapos may bagong ulam. Nilinisan ko yung isda kanina, yung binili ko. Tapos ay Lulutuin natin mga idol. So, right, let's go mga idol!
Wow!
Whee! Big shout out mga idol! Salamat nga pala doon sa mga nanood ng aking mga vlog, yung mga videong na-upload ko. Samot-sari yan mga idol. So bahala na kayong mamili doon sa mga videong magugustuhan ninyo. At syempre, huwag kalimutang mag-like, share, kung kayang i-share. Kung hindi naman, ay di pambihirang buhay. So, big shout out sa inyo mga idol. At syempre, huwag kalilimutang, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe mga idol. Subscribe dyan sa kulay itim na yan, subscribe natin yan, saka yung bell notification. At syempre, comment mga idol. Maraming maraming salamat sa mga nagko-comment sa ating YouTube channel. Thank you for watching mga kababayan. Salamat at pupusuan ko na lang yung inyong mga comment doon sa mga nagtatanong sa akin sa comment section. Kung kaya natin sagutin, sasagutin natin mga idol sa larangan ng pagtatricycle. Kasi magta-tricycle si Panoli. So halos ay 3 dekada na tayo nagtatricycle mga idol. So big shout out sa inyo mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong sulit at panakanak ang pagsuporta sa ating YouTube channel. Mga sulit ka Panoli, shout out, isang bagsak. Saba. Tapos palakpakan mga idol.
Wow!
Alright. So let's G. Let's G mga idol. At subaybay nyo aking vlog. Dito ang vlog ko sa loob ng bahay mga idol. Alright. Tara, so sa loob ng bahay. Ano, natila yung ulan pero naambon mga idol. Kumbaga matyaga nga maghapong kalangitan, talagang hindi ko napapasilip sa inyo yung kalangitan. Napakadilim ng kalangitan. Kumbaga, yung buong kalangitan talagang madilim mga idol. May bagyo nga daw. So sana hindi lumakas at sana mawala na ng tuluyan. Alright, let's G mga idol. Salamat, salamat. Magandang buhay sa atin lahat. Tara, magluluto na ako dun sa loob ng bahay mga idol. Tara, let's G. Alright mga idol. Ayan oh, meron akong nilinisang isda. Ito, ayan. Yan oh, ito mga idol oh. Oh. Yan. Ay, akala ko isisigang kasi masarap yung may sabaw. Kanya lang, malaki-laki naman siya. Kumbaga, ito yung ang tawag dito ay tambong. Ay di, ang gagawin natin dito ay piprituhin na lang mga idol. Piprituhin na lang at si Mrs. Panoli ay nagsalang na ng sinaing. So, yon. So, yon mga idol, at piniprito na natin yung isdang nabili natin kanina. Yan oh. Piniprito na ni Mrs. Panoli. So, naambon pa rin mga idol. Malapit nang magtanghali. Tanghali na nga pala mga idol. Ito, naluto na yung iba oh. Yun.
At meron pang piprituhin. Yan. At yan ay tanghalian na natin mga idol. At ito nga si Miss Panoli, kahit maraming gawa ay nagluluto siya ng, yan oh, mayroon siyang ginagayat na patula mga idol. Oh. Maganda pa yung patula, hindi pa siya matigas. Oh, yan oh, igigisa mga idol oh. Oh, yan. Shout out sa inyo. Yan, si Mrs. Panoli oh, talagang busy-busy siya. Kahit marami siyang ginagawa, eh, nandito nga kami sa bahay, mga idol. At yan oh. Okay, may ginagawa din. Siya ay may ginagawa din doon. Pero sisigit yung pag may gigisahin lang mga idol. Oh. Yan. Kasi ay para tayo makakain ng tanghalian. Si Monica ay may pasok pa mamaya. Ako'y mamamasada baka mga after lunch na mga idol pagka gumanda ang panahon. Yan. Oh. Grabe. Ayan oh. Alright. So, yun oh. Oh, diba? So, yun mga idol. Tayo nga ay nandito lang sa bahay at may ginagawa ako mga idol. Ito. Ito yung aking ginagawa mga idol. Yan, nagbubuntot ako ng mga parol na pan-deliver namin mga idol. Pan-deliver yan ay in-order yan kay Mrs. Panoli. At ako nga ay nandito yan. Ito yung ginagawa ni Mrs. Panoli. Oh. Nagtayo lang muna siya. Kasi ay yun. Nagluluto nga mga idol. Alright. So big shout out sa inyo mga idol. Alright, let's go. So ayun na mga idol. Luto na yung pritong tambong. Yan oh. Katamtaman ng laki mga idol oh. Pinirito na lang. Ulam natin yan ngayon. Tanghalian. At pagkatapos yan mga idol, habang ako may ginagawa dito sa bahay ay ayan, si Mrs. Panoli nagluluto naman ng ayun. Oh, yan oh mga idol oh. Ginisang patula. Yan oh. At naambon pa nga, eh, lakas ng ulan sa labas. Nalagasak dito sa yero ang ulan, mga idol. Ayan oh. Oh, ayan oh. Luto ni Mrs. Panoli yan oh. Gisado na patula. Yan, masarap yan, bagay bagong luto pa. Pagkatapos magluto niyan ay kakain na tayo mga idol.
Alright, let's go mga idol. Magandang buhay sa atin lahat. Masayang hanap buhay kahit nasa loob na ng bahay, kailangan magluto ng pagkain mga idol. At si Monica ay mamaya ay ipasok yan. Pagkatapos kumain, magre-ready niyan at papunta niyan sa school mga idol. Kasi ay grabe, maulan pa talaga hanggang sa kasalukuyan. Yan o? Yeah, grabe oh. Oh. Matyagang ulan mga idol. Talagang nakakatamad lumabas ng bahay. Lalo na pagka may gagawin ka, pero hindi maiiwasan mga idol. Kasi may mga importante tayong mga gawain, yung mga kababayan natin na kailangang may pupuntahan, hindi maiiwasan. Basta ang mahalaga ay ingat-ingat na lang tayo mga idol, mga Panoli friends. So, big shout out sa inyo lahat at ingat-ingat po kayo mga kababayan sapagkat maulan nga. Hindi lang siguro dito sa Quezon, sa 4th District of Quezon, maulan. Baka sa Bicol, maulan din. Baka sa, aywan ko lang sa Manila, sa Laguna. Shout out na lang sa inyo dyan. Yun, dyan sa Taguig. Mga Padua family. Kay Efren Padua at saka kay Iday, shout out sa inyo dyan. Mga katuda natin dyan, mga ka-driver, mga ka-viewers. Mga, yun sa lahat sa Calamba, Laguna. Yan, shout out sa inyo dyan. Sa Majayjay, Laguna. Shout out sa inyo dyan, yung mga viewers natin. At saka sa Batangas Province, yan, mga viewers natin dyan. At siyempre sa ibang bansa, shout out sa inyo. Maulan dito sa Quezon Province. Update lang mga idol ha. Ito'y totoong talagang maulan dito sa amin sapagkat may bagyo nga daw. So, shout out na lang sa inyo. Sa lahat-lahat mga idol, sa lahat ng mga viewers si Panoli, sa lahat ng mga nagko-comment, shout out sa inyo mga idol. Alright! Let's G mga idol! So, ayun na mga idol, mga Panoli friends, at luto na yung gisadong patula. May sabaw-sabaw mga idol. Alright, let's G. At pwede na tayong kumain. Yan. May gisado ng patula at saka may pritong isda. O, di ba? Tapos ay meron ng kanin. Oh, may kanin pa dito. Alright, let's G mga idol. So, tara. At si Monica ay naliligo. Tapos ay pagkatapos niya, kakain na tayo mga idol. At si Miss Panoli ay na yun, oh, may ginagawa dun. So, yung ginagawa niya kanina, habang siya may ginagawa dun, nakapagluto siya mga idol. At tayo naman ay may ginagawa din mga idol. Alright. So, talagang hindi nahinto yung ulan mga idol. Grabe. Matyagang ulan. Alright, let's go mga idol. Let's G. Mga Panoli friends. So, thank you.
At maya maya ay kakain na tayo mga idol. Alright. So right mga idol. Big shout out sa inyo. At ayan oh. Kakain na tayo mga idol, mga Panoli Friends. Kakain na. Nakaready na yung pritong isda at saka yung gisadong patula. So simpleng gisa lang mga idol, wala siyang ibang lahok. Yan, ingredient lang at saka yan, masarap na mga idol. At let's go. Kakain na kami. Yan, si Monica Taps pa rin naligo. Si Miss Panoli may ginagawa pa. Alright, let's go mga idol. Kain po tayo mga idol, kain. Tanghalian. So wala pang alas 11, pero kakain na kami ng tanghalian kasi nakakagutom na mga idol. Maulan, nakakagutom mga Panoli Friends. So big shout out sa inyo mga idol. Tara na, let's go. Alright, nakaready na yung aking... Ay, kumako pa na isang pinggan doon kay mama mo. Alright, at saka mayroon pang baso. Yan, may tubig na. Alright, ay mamaya na sila kakain. Mamaya na si Mrs. Panoli kakain. Kami lang muna ni Monica. Kasi may pasok siya mga idol. Alright. So, nagre-ready na siya sa kanyang pagpasok sa school mga idol. Alright. At dito lang kami sa bahay. Si Limar ay may pinuntahan. So, mayroon siyang activity. So, mamaya pupunta yan dito at kakain din mga idol. Alright mga idol. Kakain na tayo. At yan. Sarap ng sabaw ng patula mga idol. Alright. Ayan. Sarap mga idol. Kain po kayo. Kain mga idol. Muna kinakain na rin yan. Oh. Kasi may pasok siya. Maulan. Ayan oh. Kain po kayo mga Panoli Friends. Kain. Tanghalian na ito. Tanghalian na. Sa bagang isda mga idol na pinrito ay mataba siya kasi ay meron siyang bihod yun oh. Yun yung bihod. Ang tawag dito, yung bihod. Yun na mga idol, oh, yung itlog yun, oh, yung itlog yun. Yun. Yan. Kaya ibig sabihin mataba siya. Itlog siya. Oh. Masarap siya yung bihod. Ang tawag bihod. Pero dito lang siya prito. Oh. Tanghalian na ito mga idol. Oh. Sasawsaw sa may tuyo kalamansi. Oh. Di ba? Malasa. Malasa mga idol.
Kain po, kain po kayo mga viewers. Kain. So let's see mga idol, mga Panoli friends. Time check, 12:30 ng tanghali at pupunta ko sa bayan kahit maulan mga idol. Dadalhin ko itong parol at si Monica isasabay ko na pupunta sa school mga idol. So shout out mga idol, grabe. Malakas pa rin ang ulan, oh. O 12:30 na ng tanghali, grabe ang ulan mga idol. So talagang hindi nahinto ang ulan mga idol. Madulas ang kalsada, so hindi tayo makakapag-vlog dun sa panakbo natin ng tricycle. Tatago ko muna yung cellphone natin, baka masira mga idol. So hanggang sa mga susunod na vlog natin mga idol, mga Panoli friends. Maraming maraming salamat po sa inyo. Talagang maulan dito sa Quezon Province. Maulan. Pambihirang buhay. O, lakas ng ulan, oh. Yeah. Grabe, kailangan ihatid si Monica sa school. Ay may time daw siya ng alauna. So malapit na mag-alauna mga idol. Grabe, ang layo pa ng bayan buhat dito. Maulan. Kakaputi na lang ako mga idol. Pambihirang buhay. So yan si Monica, taga nagre-ready nga, papasok sa school mga idol. Alright. So yan mga idol, mga Panoli Friends, alas 2:30 ng hapon. Grabe, at tayo ay kanina nakapaghatid ako ng kanina. Kanina inatid ko si Monica doon sa school. Grabe ang ulan kanina hanggang mga bago mag-alauna mga idol. So ako'y namasada ng kaunting oras at dami naman sumasakay kasi nga ay maulan. So dito sa Lopez Quezon, kahit maulan ganito ay may pasok pa rin talagang yung mga elementary may pasok pa rin ngayong hapon. So ayun, sabi ng mga estudyante hindi pa raw dinideklara na walang pasok, pero kasi lakas ng ulan dito. Kumbaga humihinto naman mga idol. So ngayon nga, pasado alas 2 na ng hapon at yan oh, galing ako dito at may pasahero nga ako bumaba dito, nagpapaantay saglit. Nandun sa loob mga idol. So yan, at update ko lang kayo mga idol, talagang grabe ang panahon, oh. Maulan. Maulan talaga mga idol. So yun, may mga estudyante nang umuwi. Nag-uuwi ng ibang mga estudyante. Pero grabe mga idol, wala naman siyang hangin, oh. Kumbaga normal yung hangin niya, pero yung kalangitan talagang matindi oh mga idol, oh. Kung papasilip ko sa inyo yung kalangitan, oh. Oh, grabe oh. Nahinto tapos mamaya andyan na naman ang ulan mga idol. So madilim ang kalangitan kahit. So yan sa lugar na yan, oh. Oh yan oh. Grabe ang kalangitan mga idol. Talagang tiklop ang kalangitan mga idol, oh. Kahit dito sa lugar na ito, oh. Oh. Ang bihirang buhay mga idol. So may bagyo daw. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bagyo. Kasi bihira ako makapanood ng mga telebisyon. So mamayang gabi, sisikapin natin na makapanood ng telebisyon para ma-update tayo kung nasaan ang bagyo mga idol. So comment na lang kayo sa ating YouTube channel. At grabe mga Panoli friends. Maulan.
So mga katoda, yan, mga katoda natin talagang kahit maulan, aba ay kailangan magserbisyo. Kailangan public service mga idol. Yan o. Ayan. Grabe. Grabe mga idol, pambihirang buhay. So sa lahat po ng ating mga kababayan, yung mga nandito sa Quezon Province, talagang maulan dito sa Quezon Province ngayong araw na ito. So ito'y naramdaman ko yung tatlong araw na ngayon mga idol. So grabe, kailangan tayo maghanap buhay kahit maulan. So ganun lang mga idol, basta ingat-ingat po tayo. Manalig tayo sa Poong Maykapal, sa Panginoon Diyos, at tayo ay makakaraos din sa buhay na ito mga idol. Alright, let's G mga idol. Big shoutout sa inyo. At yan o, dadating na yung pasahero ko. Yun, na yun. Eh, wala pa. So yan, at antayin ko lang dito. Tapos ay let's go na tayo mga idol. Mamamasada ako hanggang bago dumilim mga idol. Kasi ito ang ating hanap buhay, tricycle. At ako'y meron akong kaputi. Pagka lumalakas ang ulan, may kapote ako. Nagsusuot ako ng ganito, mayroon akong ganito mga idol. So let's G mga idol. Big shoutout sa inyo. Ingat-ingat tayo mga kababayan. Ingat-ingat, talagang maulan. Grabe. Baka hanggang gabi pa ito mga idol. Yan, humihinto na uli ang ulan. Pero kanina talagang nalakas ang ulan. Grabe mga idol. So let's go mga idol, mga Panoli Friends. Hanggang dito lang muna yung ating vlog at sana po isuportahan pa ninyo yung ating mga video ini-upload. So kahit dito sa Quezon Province ay maulan, ingat kababayan, ingat katoda, ingat mga pasahero. At walang bibitaw mga idol. Sama-sama tayo magdasal para malampasan natin itong maulang panahon na ito. Kung may bagyo man, ingat kabayan, ingat. Ingat at iba yung paghahanda mga idol. So manalig tayo sa Panginoon Diyos na tayo makakaraos sa buhay na ito mga idol sa panahong ito. So lahat tayo sama-sama. Kapit kaibigan, kapit. At hanggang sa mga susunod na video natin, sana po isuportahan pa ninyo yung aking mga video i-upload. God bless sa atin lahat, mabuhay po tayo. Let's go mga idol.
Wow.
Walang bibitaw. Peace out.
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe to Panoli Official!